Hello, good morning mga Marites! Pasukin po natin ang aking bahay. <laughs> O, sige, simulan natin dito sa aking pinalaking cactus. Yan. Malaki na po siya. At ngayon meron na po siyang baby. Yan. Kung nakikita niyo po itong cactus na ito, nung maliit na maliit na pa po siya na ganyan. Ganito po siya kaliit. Ganyan po. Yan. Yan. Ngayon, malaking malaki na siya. Ito po yung mga shell ko ng pag pumupunta kami, mga kinukulik ko yan pag pumupunta kami ng beach, mga hiking. Ito yan. Yan. Ito. Pag nagda-diving din kami. Meron din akong ito. Pangalan niya po si Arturo. Arturo. Yan. Yan po ang isang baby ko. <laughs> Meron din po akong sungka. Galing po sa Pinas yan. Mga ito po, mga bato po yan. Tunay po yan na bato. Pwede pong pamukpok. Yan. At, yan, ito, special po yan para sa aking hubby. Yan. Binili niya po yan sa Pinas, doon sa 100 Island. Diba? Madumi po ito nung una, hinugasan ko lang. Kasi masyado siyang smells fishy. Ito. Ito, ayan. Tingnan niyo po yan. Mga collection ko po ito. At saka yung mga shell. Ganyan po yung mga shell niya. Kinulik ko po yan nung pumunta kami sa isang island dito sa Hongkong na kung saan kailangan pong magkayak ka. Hindi ka pwedeng mag ano ng boat. Yan. And saan? Mga ito na alagay. Yan tayo dito. Yan. Ito po mga <laughs> collection ko po yan. Taran! Hindi pa ako fashionista, hindi pa ako mahilig sa mga mahahaling mga bag o mga Chanel o mga Bulgari o kung ano-ano pa man dyan. Ganito lang ang gusto ko. Yan. Taran! Diba? Tapos ganyan. Meron din akong
Sangi.
Sangi. Kung ano kung alam niyo ang sangi, meron din po ako niyan. Yan. Yung mga collection ko po yan.
Ito pala yung binigay ng aking kapatid doon sa Las Vegas. Tunay po yan Doon.
Shout out.
Shout out. Milan! Ayan. Tapos, ayan, sandali. Itong kahoy na ito, kinuha ko din po yan nung nag-hiking kami.
Grabe, awan pinakawan na.
Oo, at saka ito po yung nung Valentine's, binigay po sa akin ng aking hubby. Marami po yung bulaklak nung una, ang ganda niya. Kaya ayaw ko po siyang itapon. Gusto ko po ulit na mamulaklak ulit. Pero it takes time na siyang mamulaklak. Pero okay lang. Love takes time. Okay, pasok! Ano nga ito ka dito? Okay, pasok po tayo dito. <laughs> Dito lang po. <laughs> Di ba yan? <laughs> Marami din akong mga shell dito. Di ba?
Wow!
Marami din akong mga shell.
Kadawat naman, bikini man.
Ito, ginawa ko rin. Ito, shell din po yan. Ginawa ko lang din po siyang Earrings, di ba?
earrings.
Ang galing-galing. Dito ka makakita ng iba't ibang klaseng shell. Taran! Yan. At meron din po kaming dito. Yan, di ba?
Ay, wow.
ito, Sea urchin.
Ay, wow, ang ganda.
Di ba? Yan. At ito pa pala yung kwan, yung isa, kung maila, yung sea salt na kinuha natin sa, saan ba ito?
Cape de Aguilar.
Sa Cape de Aguilar. Sea salt po yan. Natural po yan. Nanggaling po sa nature, sea salt. Tapos ginawa ko po siyang pampabango sa bahay. Ang ginawa ko niya, nilagyan ko ng cinnamon, cloves, tapos peppermint oil, at saka, ano pa bang nilagay ko dito? Yun lang yata.
Essential oil.
Essential oil. Super bango po ng bahay. Talagang matatanggal po niya yung amoy ng bahay. Yan po yan. Ito rin po, yan. Alam niyo kung ano to? Ngipin po yan ng pating. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Yan lang po. Wala na po akong may ano. Very messy po ang bahay. Kaya, pasensya na po. And happy weekend to all of the Marites.
Bye-bye.
Bye.
Ang muffin ni Inday.
Ito na naman sila.
Yan, itlog ni Manang Merna. Tapos, agkape kami kano iti nga kape nga barako nga nagapu Baguio. Yummy, yummy.
Excuse me.
Yummy, yummy in my tummy. Yum, yum.
In my tummy. Hindi pa nakatulog si Sheila niyan.
So, nga nagsapa na kayo, ma. Three, go.
Hello, good morning. Ito po yung ginawa ko kagabi, yung herb sourdough, herb bread o herb bread. Fresh herb bread po ang nilagay ko dito. Saka ito din po yung roll na ginawa ko kagabi.
Inumpos dan.
Ang nilagay ko dyan, herbs din, fresh herbs, tapos cheese. Dalawang klaseng cheese ang ginawa ko dyan. Ay, ang nilagay ko. Ngayon,
Ang cheesy. Wow! Ito na yung muffin!
Oo, ito yung kwan, ang inano ko dito is sour cream. Sour cream at saka lalagyan ko din sana ito ng cinnamon, kaya lang wala na pala akong cinnamon <laughs> kagabi. Sorry la.
Ano yung cinnamon daytoy?
Ha?
Ano yung cinnamon daytoy?
Cinnamon, ang kung amo ba nga
See?
Kung ano ko pakita ni?
Dalawang itlog. Dalawang itlog.
Herb bread is really good.
With matching coffee pa. Coffee break. Yummy.
Yummy, yummy in my tummy. Nga ba si coffee, ganito pa, herb bread.